Hi guys! Ayan. So good evening po sa ating lahat dahil sa Rada- Ramadan ngayon dito sa Bahrain. Ayan. Sa gabi tayo umiikot mga manay. So ayan, dito nga yan sa simbahan sa Gudaibiya Aster. So ayan ang way papuntang Gudaibiya rin. Iikot tayo ngayon. Papunta tayo ng Manama. So ayan, sa kabila ho ay uh, yun na nga yung park, Andalus Garden. Pero dito tayo iikot mga manay. Dahil uh, pupunta tayo sa ating kaibigan sa Casablanca. Ayan. So iniikot natin to mga manay. Kasama ko si Baba. Ayan. Galing kami ng buffet doon sa... Salamat pala sa naglibre uh, sa amin ni Baba at kahapon din sa naglibre sa amin nila Lori kay Kuya. Pinakain kami ng buffet sa Adlea sa... Anong cafe yun, Baba? Di ko maano. Basta sa Adlea. Maganda po doon buffet. Ayan. So ito na ho, nag-start na tayo sa Gudaibiya. Nightmare tayo ngayon mga manay. Ayan ang mga coffee shop dito sa Gudaibiya. Ayan. Nightmare tayo mga manay. Nakita nyo naman. Ayan. Yan ho ang Gudaibiya. Kung tawagin dito sa, sa Bahrain. Ayan. So ayan ho yung shabu-shabu nila. Ayan ang mga pagkain dito. Spicy Palace. Ayan. Iikot muna kami dito. Ayan, para kahit paano makaparking si Baba. At ito ho yung Rock Bakery, kung tawagin. Uh, bilihan ng... Uh, at ito naman ho yung prutasan, mga manay. Ayan. So, ayan nga. Ikot tayo para sa parking, mga manay. So, dahil uh, bibisitahin natin ang uh, uh, dito, ang ating kaibigan sa Casablanca. So, ayan na naman. Si Baba, magsasalam na naman si Baba.
حبايبي شلونك يا جماعة؟
<laughs> Salam na naman si Baba.
طيب، أخباركم؟
Hmm.
شلونكم طيبين؟
Mm-mm. Sasalam na naman siya.
سلمك حبيبي وارد، الله يطول لك عمرك. الله الله يرحمه لوالديك ان شاء الله.
Ayan, salam na naman. Gihingi daw kami ng tubig mga manay. Ayan, so, maghihingi kami ng tubig.
ها؟
Tubig. Shukran, Baba.
كل حبايبي جزاكم الله خير.
Maraming salamat. More blessing po. More blessing. Ayan. So, binigyan kami ng tubig mga manay. Malamig na tubig. Ayan, so. Hi mga manay, sa lahat po ng sumusuporta kay Manay Precious. Uh, medyo na late po ang ating upload dahil uh, nagre-recover si Manay. Sana po ay uh, kahit paano mm, nandiyan pa rin tayo sa, syempre, sa pagtulong sa ating mga kababayan, yung iba. Pero sila muna ang tumutulong sa akin ngayon dahil si Manay ay alam nyo naman ang nangyari na operahan po ako ng myoma. So need po natin mag-recover, magdadalawang buwan na tayo. So yon, uh, pinaparking na ni Baba ang kanyang uh, tawag nito, sasakyan.
Mama, see they're very far.
Yeah, little far, Baba.
Little.
Uh, so, Ayan. Ayan ho, may mga kababayan tayo na ayan si Baba. Ayan si Baba, ang aming ama-amahan dito sa Bahrain na nakatira yan sa akin. Yeah, I will go mo, mushkila. Baba, you, how to go, Baba?
You go, you go first.
Ayan, inopen na natin ang sasakyan dito sa kabila.
Yeah, go first.
Open, Baba. Ayan. I don't know. Ay.
Ah, okay.
Okay. Open mo, Baba. Ayan. So, yan, sana. Kunin natin ang ating, ano, tawag nito? Ating bag. Parating natin tayo sa ating paroroonan. Pinaparking na ni Baba ang kanyang kotse. So, lakad tayo mga manay. Bakit nakikita nyo parang may Christmas tree doon? Pansin nyo ba? Parang may Christmas light. Alam nyo ba kung bakit? Hala, malamig pala. Ahu, malamig, malamig, malamig. Dito tayo sa likod dumaan. So, ayan. Nasa Mekeni tayo, Mekeni. Hi guys, ayan. Mga kababayan natin. So, ayun nga guys, uh, nakita niyo naman. Ayun ang Mekeni. Parang may pistahan biglaan. Ayan, may mga kumakain din. So, dito tayo dadaan sa likod. Para sigurado. Ayan. Maraming mga kababayan natin dito na mga kumakain din sa dulo. Ayan yung Bicol, kung tawagin Bicol, mga manay. Ayan. Oh. So, ito yung Mekeni. Ayan, maraming kumakain. Maraming mga kumakain mga manay. Nakita nyo naman, ang daming mga dishes nila. So, ayun guys, nakita nyo naman, nandito ako sa likod ng ano. Sa lahat ho ng sumusuporta kay Manay Precious, maraming maraming salamat sa full support na binibigay niyo kay Manay. Hanggang ngayon naman nagsusubscribe at nanonood ng aking YouTube channel, mga Manay. So, see you again. Diyos mabalo sa Indogabos. We love you guys. Maraming salamat. So, shout out pala sa mga taga Bicol, mga taga Kasiliguba at Sorsogon. Shout out to mga Manay. Salamat. We love you guys. Bye!